Lagot na, bansang Indonesia, unti-unti na ring nakakasagabal laban sa U S dollar ng Amerika. Ito ay dahil sa pangunguna nito na iwasan na ng ASEAN countries ang pagdepende sa U S dollar at sa halip ay sinusulong nito na gamitin na lamang ng ASEAN countries ang kanilang perang rupiah para sa kalakalan nito. At sa kasalukuyang panahon nga ay sinasabing apat na bansa na ang gumagamit ng rupiah ng Indonesia para sa mga kalakalan nito. Kaya naman bukod sa pag-iwas rin ng BRICS nations sa paggamit ng U S dollar ay nakadaragdag na rin sa paghina ng dolyar ang mga hakbang na ito ng Indonesia. Pero ano nga ba ang magiging epekto nito sa ating ekonomiya? Iyan ang ating aalamin sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy ay baka naman, baka naman pwede mo munang i-like itong video. Ang Indonesia kasama ang kanilang sentral na bangko o Bank Indonesia ay nagtatag ng isang task force para itaguyod ang paggamit ng rupiah sa kanilang mga transaksyon sa ibang mga bansa, kung saan ang layunin ng bansa ay bawasan ang kanilang pagdepende sa U S dollar at magkaroon ng iba't ibang pamamaraan para sa mga pagbabayad sa pandaigdigang kalakalan gamit ang kanilang lokal na pera sa pamamagitan ng Local Currency Transactions o L C T. Bukod sa Bank Indonesia, kasali rin sa task force ang Financial Services Authority ng Indonesia, ang Deposit Insurance Corporation at ilang mga kagawaran ng pamahalaan. Sa ngayon, ang Indonesia ay nagkakaroon na ng mga transaksyon gamit ang rupiah sa ibang mga bansa tulad ng China, Japan, Malaysia at Thailand. Umaasa rin silang magkaroon ng sistema para sa mga pagbabayad na maiuugnay pa sa iba't ibang bansa, partikular na sa bansang Singapore, bago matapos ang taong twenty twenty-three. Sa madaling salita, ang hakbang na ito ng Indonesia ay bahagi ng kanilang pagsusulong upang bawasan ang pagdepende ng mga bansa sa Timog Silangang Asya sa dolyar ng Estados Unidos para sa kanilang pandaigdigang kalakalan. Ang mga hakbang na ito ng ASEAN countries sa pangunguna ng Indonesia ay sinasabing bunga lamang ng takot nito na patuloy gamitin ng U S ang impluwensya ng dolyar nito sa pandaigdigang merkado sa pamamagitan ng paggamit ng malawakang sanctions na nakaaapekto ng husto sa buong mundo. Kaya naman mas lalo nang nag-iingat ang mga bansa sa Timog Silangang Asya sa papel ng dolyar ng Estados Unidos sa mga sanctions na ipinatutupad nito. Matatandaan kasi na kamakailan lamang ang Estados Unidos kasama ang European Union ay nag-freeze ng halos three hundred billion dollars ng foreign reserves ng Russia at ipinagbawal ang kanilang mga pangunahing bangko na mag-access sa SWIFT network bilang bahagi ng pagsusumikap na pabagsakin ang ekonomiya ng Russia dahil sa nagaganap na kaguluhan sa Ukraine. Kaya naman maraming negosyante sa mundo ang kasabay na nawala ng transaksyon sa mga bansang ito na nagdulot rin ng pagkawala ng kanilang mga negosyo at nagdulot naman sa kakulangan ng mga produkto sa maraming bansa sa mundo. Kaya naman ang mga sanctions na ito ay nagpapalakas ng loob sa mga miyembro ng ASEAN na magbawas ng kanilang pagdepende sa U S dollar at magkaroon ng iba't ibang pera para sa kanilang mga reserba. Bukod pa dito, sila rin ay nag-iingat na baka gamitin ng Estados Unidos ang kapangyarihan ng kanilang pera laban sa kanila para sa hinaharap. Gayunpaman, sa kabila ng pagsang-ayon ng Pilipinas sa sistemang ito, ay patuloy pa rin pinag-uusapan at ini-encourage ng mga opisyal ng bansa ang mga kumpanya sa Q R payment industry na magkasundo tungkol sa regional interconnectivity. Ito ay isang hakbang upang mas mapadali ang mga transaksyon at koneksyon sa pagbabayad gamit ang Q R code sa buong rehiyon. Kung iisipin nating mabuti ang mga hakbang ng kasalukuyang administrasyon ng Estados Unidos sa pakikialam nito sa digmaan ng Ukraine at Russia ay nagdulot lamang ng mas malaking kaguluhan, hindi lamang para sa dalawang bansa, kung hindi maging sa buong mundo na naapektuhan dahil na rin sa sanctions at patuloy na suporta ng Amerika sa digmaang ito. Kaya naman hindi natin masisisi ang ASEAN countries na magkaroon ng pagkabahala sa patuloy na pagsandal ng pera sa mga Amerikano. At ang lahat ng iyan ay dahil sa mga desisyon ng kasalukuyang administrasyon. Hindi katulad noong panahon ni Trump ay wala namang malawakang gulo gaya ng digmaan ngayon sa pagitan ng Ukraine at mga Ruso. Kaya't kung magpapatuloy sa pwesto ang katulad ng taong ito, ay tiyak patuloy lamang mawawala ng tiwala ang mundo sa paggamit ng dolyar ng mga Amerikano. Katulad na lamang sa panahong ito, kung magpapatuloy ang mas maraming kumpanya sa ASEAN countries ang gumamit sa sistemang ito at umiwas sa U S dollar ng mga Amerikano, ay maaari itong magdulot ng tuluyang pagkawasak sa pandaigdigang kalakalan ng mundo dahil kung mauuwi sa kampihan ang paggamit sa kalakalan ng mundo, ay tiyak babalik sa limitadong kalakalan ng mga bansa dito na tiyak ay magdudulot rin ng hindi pagkakaunawaan at kaguluhan na maaaring muling mauwi sa isang digmaan. Ito ay dahil sa mga komplikasyon ng regulasyon sa mga rutang daraanan, mga lihim na pakikipag-ugnayan at mga ambisyong nais isakatuparan, kaya't kailanman ang pagsasarili o paghahati-hati ng bawat bansa sa mundo ay hindi magiging daan sa kapayapaan nito at tanging ang pagkakaisa lamang ng buong mundo ang magiging daan sa katahimikan nito, at iyan ay nakasalalay din sa bagong uupong pangulo ng mga Amerikano dahil sila ang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Subalit kung minsan ay nakapaghahalal sila ng pulpul na pangulo, kaya't nawala sa balanse ang mundo. Kaya't kung mapapalitan ang polisiya ng Amerika sa bagong uupong pangulo, ay posible pa rin magkaroon ng kaayusan ng mundong ito, katulad ng pagpapatunay ng lakas nito sa mga bansang nais maghari sa mundo, nang sa ganun ay muling magtiwala sa kanila ang mundo na safe sila sa pamumuno ng mga Amerikano.